Pero sa totoo lang medyo matagal-tagal na sa atin to Super Duke. Pansin nyo, hindi ko masyadong nabibitawan. Hindi ko <laughs> nagpapalit-palit. Unang-una, hindi tayo ganun kadalas magmotor ngayon. Wala naman akong tapos wala akong problema sa kanya. Wala akong masabi sa performance, solid eh. Sobrang gaan ng bike. Hindi naman niya tayo binibigyan ng sakit sa ulo. Hindi siya nakakapagod gamitin. Pero, <laughs> oy, di ba, na-appreciate din ng ibang tao. Ha?
Aakyat kayo pag ano?
Paano Marcos Highway? Sabi ko, kahit hindi mo sila, hindi kami madalas nagra-ride. We still we still communicate in like, sabi ko nga, ang nangyayari sa amin parang pucha, mas madalas pa kami uminom kaysa mag-ride. <laughs> Di ba? Yung ganung bond ba yung nabubuo? Which is I think good. Kasi it's hard to find people na na may ganyang bond and yung talagang mapagkakatiwalaan mo ng legit, 'di ba? So para sa akin po, it's nice to have these people around na one call away. Kahit anong problema man yan, boy, 'di ba? Daming ano, no, daming nagtataka siguro bakit bihirang-bihira na lang mag-ride kami as a group JDERT. Iba nga sabi, mga pandemic rider lang daw. Sabi, JDERT pala, pandemic rider lang ano. <laughs> Well, hindi naman ganun. Ano lang talaga, ngayon medyo KKB kami. Kanya-kanyang buhay. <laughs> Alam mo yun? Tapos, ano kakaiba yung ano eh. Hindi magkatugma-tugma yung schedule namin. Tapos minsan magsiset kami ng ride. Last minute nakaka-cancel. So pag nag-cancel yung isa, pucha, wala na. Cancel na lahat. <laughs> Ganun yung actually nangyayari. May mga, we still have active officers. Talagang hindi lang ganun ka-active. <laughs> Yung mga ano, sa ride kami, lahat. So, pero again, ako kasi the way I treat these guys or this group, ano yun eh, pucha, parang mga kapatid ko na yan eh. Ganong level, hindi lang siya, again, as I've mentioned, di ba, there would be groups na talagang, alam mo yun, makakasama mo sa tambike, may mga nakakasama ka rin for long ride, mga short ride, mga ganyan. Etong mga to, ano yan eh, kumbaga, kasama ko pag may personal akong problema, talagang yan yung mga tumutulong sa akin. Kahit anong problema yan, boy. <laughs> Talagang yan yung sumasalo sa akin.
So, sa totoo lang, malaki utang na loob ko dito sa mga to. Kasi, wala. Alam mo yun, kahit hindi mo sila, hindi kami madalas nagra-ride, we still we still communicate in like, sabi ko nga, ang nangyayari sa amin, parang putya, mas madalas pa kami uminom kaysa mag-ride. <laughs> Di ba? Yung ganun bond ba yung nabubuo? Which is, I think, good. Kasi, it's hard to find people na na may ganyang bond and yung talagang mapagkakatiwalaan mo ng legit. Di ba? So, para sa akin po, it's nice to have these people around na one call away. Kahit anong problema man yan, boy. Di ba? Yeah, si Kenneth, pucha, sobrang busy sa trabaho. Yung motor, hindi nagagamit. <laughs> Parang, pucha, 6 months na after huling ride ata namin ito, 6 months ago pa eh. Pero again, nakikita-kita kami. Kadalasan, mga tamba, inom, <laughs> mga ganun. Pero good shit, good shit. Kayo, may mga ganyang grupo ba kayo? Comment down below. Shoutout nyo rin yung mga grupo nyo dyan sa baba, di ba? Ako naman, kunwari, hindi kami nagre-ride ng JDERT. May mga grupo namang, may mga nag-i-invite din naman sa atin na kadalasan di natin nasasamahan. Pero probably in the next coming of days, talagang mag-ride tayo. Pero gusto ko kasi medyo bago sa mata ko yung pupuntahan eh. Kasi pag alam mo, parang pag medyo madalas ako sa lugar na yun, parang tinatamad talaga ako. So medyo bago sa paningin dapat natin. We still have a lot of videos naman na ano, na hindi na-upload. <laughs> Mindoro meron pa, nung nagkabinti meron din. So try natin i-edit. Medyo na, sabi ko nga, nabibisi tayo ng matindi-tindi. Pero try natin i-edit yan. Tsaka sa totoo lang mga brokis, ngayon tayo na, literal dapat mag-hydrate kayo ng matindi-tindi kasi napakainit. Talagang sobrang init. As in, ma-heat stroke kayo niyan. Kakaiba yung init ngayon eh, malala eh. So, ingat-ingat syempre, di ba?
Hindi ko ba to? Ah, dumiretso. Pero sa totoo lang ah, medyo matagal-tagal na sa atin to Super Duke. Pansin nyo, hindi ko masyadong nabibitawan. Hindi <laughs> ako nagpapalit-palit. Unang-una, hindi tayo ganun kadalas magmotor ngayon. Wala naman akong tapos wala akong problema sa kanya. Wala akong masabi sa performance. Solid eh. Sobrang gaan ng bike. Hindi naman niya tayo binibigyan ng sakit sa ulo. Hindi siya nakakapagod gamitin. Pero, oy, <laughs> di ba, na-appreciate din ng ibang tao. Ha?
Aakyat kayo pag ano?
Paano Marcos Highway?
Parang takaw na.
<laughs> Di ba, na-appreciate din siya ng ibang tao, di ba? Ano, napapaisip ako mag sports bike. Hindi ko alam. Baka nami-miss ko lang or ano. Kaso ayoko naman nung mga ginagawa akong ride dati na parang Clark, Batangas. Gusto ko medyo iiba tayo ng ruta. So, syempre, hindi naman pwede sports bike dun, di ba? Mas safe ako sa naked or sports touring. Pero let's see. Comment down below kasi sa totoo lang, pucha, nakakademonyo din eh. Kasi ang dami nagme-message ko sa comment din, balik ka na sports bike, balik ka na sports bike. Kasi technically parang most of our life na, kasi technically sa buong buhay natin sa pagbo-vlog, eh mostly namang sports bike ang ginagamit natin eh, di ba? So parang dun kayo nasanay eh. Pero let's see, let's see. Sarap nung S1, no? S1000 RR CBR, RRR, Fireblade, SP. Oh, di ba? Kala mo may pambili eh. <laughs> Sarap nun, no? Kung may budget lang ako, tangina, hindi natin bibitawan to eh. Diba?